Ang aming loob at mas gusto pa nga naming iwan ang katawang ito upang manirahan sa piling ng Panginoon. Ang sulat po ni Pablo, pangalawa niya na itong sulat sa mga taga-Korinto, ay isa pong mahalagang talata sa Biblia na makikita po natin yung malalim at napakagandang aral tungkol po sa ating buhay sa lupa at ang ating pag-asa sa kabilang buhay. Ang talata po ay nagsasabi na kaya naisin natin ito, pagsumikapan natin ito sa buhay ngayon upang tayo ay makasama sa Panginoon. Ang pangunahing aral po ng talatang ito ay ang ating pagnanais. Sabihin niyo po, pagnanais.
Pagnanais.
Yung tayong lahat, sa daigdig na ito, bagamat patuloy tayo nakakakita ng halimbawa ng pagpanaw, gaano man kasakit, pilit ipinakikita sa atin ng Diyos ang katotohanan na ito yung ating magiging kalagayan. Ito yung ating, ito yung ating kahihinatnan. Ayaw man natin sa hindi, darating yung pagkakataon na hindi natin inaasahan. Masakit. Pero tignan po ninyo, ang mensahe na ito, magkaroon tayo ng hangarin na magsumikap dito sa lupa upang magkaroon ng magandang buhay sa langit. Ang buhay sa lupa ay pansamantala lamang at ang ating uh, tunay po na tahanan ay nasa kabilang buhay.
Amen.
Tandaan po natin na nung si Hesu Kristo po'y namatay at pagkalipas ng tatlong araw ay muling nabuhay, yun po'y pagpapakita na tayong lahat na namatay ay muli ring mabubuhay.
Amen.
Alam po ba ninyo ang katotohanan